i baby. Hi, hello. baby. Hello, baby. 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 Janet, you know you can do a life hack? The airplane, what life hack? I know. I know. I you know. open the window, then you put your phone inside, then you close it, then you can video the whole time. I know. Then, when you go out the airplane, you can take your phone out. This one is what we call life hack, um, a time lapse. Yeah, try to do it when we go travel. Yeah. But with the iPad, it's not you know Yeah, we're going to दिमाग भी है Yeah. <laughs>

you I didn't do it you wanted to die. I didn't. شكل هيريلاك ديما بتنزلون انت اول او لا هو لا ليس. ليس؟ بس حتى لو انا لحد اول واحدة <applause> انا <أول> والله <applause> اللي صار انا في الصف بروحنا وانا ما يكون ملل ما, ما يكون ملل ليه انا العب بروحي بالله بنمسك ايد <applause> بعض <applause> <ؤسس> <سؤال> او جبلة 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 بس <كضاء> و

بس امس ما شفته من هناك ما بيتنا So ayan mga langga, nakauwi na po tayo galing sa school at saka maaga-aga tayo ngayon nakauwi dahil uh, yung isa kong alaga is hindi po siya sumakay sa akin so isang school lang po yung Uh, hinatiran ko. And uh, parang maganda yung mood nila for today dahil ano sila eh, uh, hanggang sa gate ko lang po sila nahatid. At uh, hindi po, minsan kasi ang mga bata, mga langga, ano sila, um, uh, iiyak, gusto maghatid talaga, door to door talaga. At saka, kaya nga, matatagalan ako minsan. At minsan naman, ayan, early tayo dahil maganda yung mood nila, maaga sila nakatulog, at saka pagising mo sa kanila, may mga konting iyak-iyak, mga ganun-ganun. Pero, okay naman. Kasi every morning, kailangan mo silang paliguan, i-brush mo yung teeth nila, bihisan mo sila, kailangan kong tito, dahan-dahanin mo yung sukline book nila, kung ano yung may minsan, nagpapaano pa yan sila na kailangan i-ano yung buhok na yung mga style-style. So, mutik time talaga tayo ng mga one hour, mga ganun. Kaya, kailangan advance talaga ako, nagigisingin ko talaga yung mga bata, kahit iiyak yan. So, yan po yung mga trabaho natin, no? So, hamdala, today, maaga po tayo naka-uwi, at saka, nakapagkapi na po tayo, and then, after this, uh, aakyat tayo sa loob, at saka maglilinis, maglilinis tayo. After na maglilinis tayo, mga langga, at magsusunduin na naman ulit tayo ng ating mga alaga. So, ganyan po yung routine natin everyday, no? Kahit napagod na tayo, kailangan pa natin matulog, pero... No, kailangan talaga natin gawin yung mga everyday na mga ginagawa natin. Mahalin natin yung trabaho natin bilang isang OFW, ayan, uh, gawin lang natin, mahalin natin kung ano man yun ang mga trabaho natin, basta nasa tama lang. Sisulduhan tayo, pakainin tayo, ganoon. And then magsisavings na talaga tayo, 'di ba? Yan talagang pinakaimportante, balang araw at makakauwi din tayo sa ating mga mahal sa buhay. So, yan lang po yung mga tips ko for today mga langga. Noon, nandito na tayo, nakauwi na tsaka back to reality na ulit tayo sa ating mga trabaho, ganyan everyday everyday. And then uh, inshallah next week uh, kasi nga today uh, ngayong week na to example ng mga laga namin at tsaka mag ano po sila mga next week walang pasok. So, hindi tayo aaga uh, ng mag- uh, hindi tayo uh, mag maaga magigising. So ganoon po 'yon. And then ano po mga langga no? Inshallah magiging okay ang lahat at saka ano na naman, hindi na naman taginit, taglamig na naman. So mag adjust ulit tayo ng ating klima dito, no? So yan po mga langga. So, hop na, ayan, nag-enjoy kayo sa ating paghatid sa ating mga alaga ngayon. Yan po yung daanan papuntang school nila. So, nakikita ninyo, malayo-layo po siya, pero hindi naman siya traffic, kaya madali po tayong nakauwi at madali nating nasun, natin yung mga alaga natin early talaga. So, Ayan mga langga, thank you for watching and don't forget to like, comment and subscribe sa ating YouTube channel sa ating Facebook page. Maraming salamat! God bless! Everybody.